Hello lahat sa inyo guys. So kakauwi ko lang galing sa trabaho. So ngayon, Valentine's Day na tayo guys. Happy Valentine's Day sa inyong lahat. So ngayon, may ibibigay ako sa asawa ko.
Ano?
Isang money bouquet guys. Ayan, ilagay ko sa bag.
Ang galing mo talaga, Bright ka.
So, isa-surprise ko siya. So ngayon, nasa taas siya ng papatulog ng aming anak. Kaya hindi niya tayo narinig. Ayan. So yan guys, nasa itaas na tayo sa kabilang kwarto namin. So yung misis ko ngayon nasa baba siya, sa kusina namin, nanghugas ng mga plato, tapos yung biberon ng bibi namin. So ngayon bubuksan na natin yung ating money bouquet para sa kanya. So, isusurpresa natin siya mamaya. Okay, nasa loob ng aking bag guys. Ayan guys. So ayan guys, ayusin muna natin yung money bouquet. Ayan guys, tapos na akong mag-ayos sa ating money bouquet para sa Happy Valentine's Day ito guys. Ayan. Money bouquet yan guys. Ayan. Ayan guys.
Akin na lang.
So ayos ba guys? So abangan natin mamaya guys, pag-akyat niya dito sa taas. Ayan. Siguradong magiging masaya siya dito. So surprise natin siya. Wala talaga siyang alam dito.
Ganun ba?
So yan guys, malapit na siyang pumasok dito sa ating sorpresa. Ayan, antayin na natin siya. Kunti na lang.
Takpan natin yung money bouquet natin guys. Takpan natin para hindi siya makita agad sa
Matalino ka mo ko.
pesa. Ay, kadere. Hey guys, happy Valentine's Day.
Buenas naman ito.
Dito lang kami sa bahay ha, wala kami sa hotel. <laughs>
Gunggong!
Labing-labing.
Garapal ka rin, ha?
Ay,
Saan na?
saan ko anak eh? Ano eh?
Ay. Saan ni ay?
Saan Kano eh?
Ay. Saan na may? Tinuod ni.
Ayan guys.
<laughs> Tinuod ni ay.
<laughs> Yan. Surprise kami.
Tinuod ni ay.
Yan.
At parang duda ka.
Guys. Natanggap na <laughs> yung money bouquet niya. Na-surprise siya eh. Huh?
Speechless.
Saan na yung salte, may?
Tinuod ni. Thank you.
Okay. Welcome, mama. Pakita mo sa kanila, may. Yan. Yan. <laughs>